Singer during
Anong anong legasiya o imahe ang nais mong iwan sa bawat nakikinig nanonood?
because everybody was denied. But we denied what is this?
Ayan. So sa pagsusulat ko po ng kanta, ah, hindi ko naman po gustong i-broadcast lahat ng, ah, buhay ng mga friends ko or ng buhay ko.
No, are quite well We wonder so maraming maraming nakita sa
Gusto ko lang po na yung mga, ah, munting experiences po namin sa aming mga buhay o yung mga napakinggan ko lang o yung mga fiction na na-conceptualize ko sa utak ko ay somehow maka-connect po ng mga nakikinig.
namely the quality is better. And I want I don't know what to say. So I was searching that is very And the first thing that the Regina asked is she a Spaniard?
Na maging parang soundtrack nila kapag nalulungkot sila, masaya sila, 'pag in love sila, ayan.
Can you show me the document Spanish?
So yun po yung goal ko. Hindi ko po hindi ko siya gustong gawing parang diary, ah, entry ko.
Or someone
Kasi ako nga po parang very private na tao. Pero sa tingin ko yung mga kanta po na yun somehow, ah, pwede nilang maging outlet nung feelings nila.
Filtered it out.
Yun po yung gusto ko, eh, na somehow sa mga taong lilipas kapag napakinggan po nila yung kanta ko, maaaring may mga memories po na mag-connect dun and yun po yung ilo-look back nila kapag sila ay mas tumanda na or nasa ibang, ah, parte na po ng buhay nila.
So it was yeah, the story na Biak
'Pag naka-move on na sila or nasa ibang lugar na sila, na 'pag napakinggan nila yung kanta ko, gusto ko
Mhm.
The endings are okay, but the
maaalala nila yung memories nila. So yun po yung gusto kong legacy na maiwan, maging isang
Hmm.
It's different.
storyteller na, ah andun po yung magiging, ah, catalyst po ako or magiging way po ako na magkaroon sila ng core memories sa
No, I was That's an environment
Hmm.
kanilang mga buhay.
Good, correct.
Very well Yeah, it was part
T J, ito um, kailan mo masasabi na matagumpay ka na sa isang pangarap?
yeah. Yeah. Be included in and even yeah, real person.
Ah, oh, napakahirap naman pong sagutin ng question na 'yan. So ang tagumpay po kasi hindi po kasi siya nasusukat basta-basta, eh.
What do you what do you
Meron po kasing mga tagumpay na talagang merong mga tanyag, popular, or sobrang laki ng accomplishment. Siguro at personal level, yung tagumpay po, mas gusto ko siyang sukatin sa pakiramdam na nararamdaman mo 'pag nakamit mo yung tagumpay na yun.
Yeah.
For example po sa akin, sa pag-release ko po nung debut album ko, sa iba po siguro hindi nila iisipin na tagumpay yun kasi hindi nam hindi ka pa naman kilalang-kilala, pa parang indie artist ka, ilan lang ba ang monthly, ah, listeners mo sa mga streaming apps, ilan lang ba yung streams na nare-receive mo.
What is Um,
Pero sa akin po, tagumpay siya on on my part kasi pangarap ko po yun nung bata ako, eh.
I argue,
Pangarap ko po yun nung nagsimula po ako magsulat ng
my mom and grandmother's.
Mhm.
mga kanta na makapag-release ng album, mapakinggan.
You know, they
Ng mga tao.
Come to
And siguro sa akin po ngayon, yun po yung masasabi kong at ma at the early stage of my career, maybe sa trabaho or sa music, tagumpay na po siya sa akin.
that's so
Kasi dati hindi wala naman po akong gano'n, eh, hindi ko siya nararanasan, eh, pero pinagkaloob po ni Lord kaya sa masasabi ko talaga kini-claim ko po siyang success at tagumpay ko.
She founded in Bacolod.
Hmm.
But singer ang
Alam mo, susuportahan kita diyan, T J, kasi katulad mo 'no, na kung para sa iba ay hindi yung katagumpay pa, sa akin naman 'no, itong paglulunsad ng uh, Kwentong Pilipino ay isa din sa pangarap ko.
Sa akin nine we want kasi hindi magkakabanggi.
Kasi ako bilang bilang kausap mo ngayon, ay pangarap ko din talaga na maging isang entertainer.
Everybody got married
Kasi sa tingin ko, doon ko maipapakita yung sarili ko din, 'no, yung talento.
the It's nice to
Kaya sabi ko nga, isa, dalawa, tatlo ang nanonood sa programang Kwentong Pilipino, masaya na ako. Ibig sabihin, nakaka-touch na, nakaka nada nadarama ng manonood ko kung ano yung ipinapakita ko sa bawat episode ko dito sa Kwentong Pilipino.
So I do that every month. Really?
Kaya saludo ako sa'yo, ah, T J, sa konsepto mo ng tagumpay. Okay, babalikan ko ang kanta mo. Yung kanta mong Please Stay. Grabe, napakagandang kanta. Paano mo naman ito mailalarawan sa amin dito sa Kwentong Pilipino?
But I'm still looking for something.
Ayan, Please Stay. So, ah, yung inspiration niya po talaga, ah, more on ah, hindi siya nung umpisa po yun hindi siya talaga romantic. So, parang yung feeling lang na naiiwan ka lagi maybe sa group of friends mo or sa family
Mm.
I would, but she's
minsan. So, simple lang po siya, parang na-develop lang siya into something heartbreaking kasi mas yun yung, ah, makaka-connect ako minsan, eh. So, nagsimula po siya dun sa concept na lagi kang naiiwan tas you have to s to ask people to please stay, parang gano'n.
I brought it to the because go morning, morning, here I
So, yun po yung inspiration niya and nag-grow na lang po siya into different, ah, ah, kind of, ah, asking people to stay.
go to
So, simple lang din naman po yung concept niya pero talagang parang naging ibang kwe ah, kwento siya, nagkaroon po siya ng kwento sa sarili niya
I actually
Mm.
na parang you always, ah, begging people to stay na pagkatapos, ah, lahat parang,
Mm.
nobody
ah, andiyan pa rin yung mga taong iiwan at iiwan talaga tayo.
Mm. Napaka-ano 'no? Alam mo, sa lahat ng kantang ginawa mo, anong anong legasiya o imahe ang nais mong iwan sa bawat nakikinig at nanonood sa'yo?
Um, so because everybody was denied.
Ayan. So sa pagsusulat ko po ng kanta, ah, hindi ko naman po gustong i-broadcast lahat ng, ah, buhay ng mga friends ko or ng buhay ko.
No, our appointment we called we want our so maraming maraming nakita sa Name point is Noel.
Gusto ko lang po na yung mga, ah, munting experiences po namin sa aming mga buhay o yung mga napakinggan ko lang o yung mga fiction na na conceptualize ko sa utak ko ay somehow maka-connect po ng mga makikinig.
But I have heard music. So yung Seno Series was very TikTok. And the first one that the Chinas, S B S banner, it was talking about this song.
Na maging parang soundtrack nila kapag nalulungkot sila, 'pag masaya sila, 'pag in love sila, ayan.
What is it about?
So yun po yung goal ko. Hindi ko po hindi ko siya gustong gawing parang diary, ah, entry ko.
Was someone
Kasi ako nga po parang very private na tao. Pero sa tingin ko yung mga kanta po na yun somehow, ah, pwede nilang maging outlet nung feelings nila. Yun po yung gusto ko eh, na somehow sa mga taong lilipas kapag napakinggan po nila yung kanta ko, maaaring may mga memories po na mag-connect doon and yun po yung ilu-look back nila kapag sila ay mas tumanda na or nasa ibang, ah, parte na po ng buhay nila.
So it was yeah, sa naiintindihan the story that I and the person said, Abel, Abel, Bias Abuel.
'Pag naka-move on na sila or nasa ibang lugar na sila, na 'pag napakinggan nila yung kanta ko, gusto ko
Mm.
The endings are okay, but the
maaalala nila yung memories nila. So yun po yung gusto kong legacy na maiwan.
Hmm.
Maging isang storyteller na, ah, andun po yung magiging, ah, catalyst po ako or magiging way po ako na magkaroon sila ng core memories sa
Okay, so I was but that's an original by the the
Hmm.
kanilang mga buhay.
Good, correct. Alam mo na na ang galing mong galing mong sumagot, ah, ang ang galing mong mag-explain.
the
And oh, ito, bago bago ko tunguhin ang isang kanta na pinakagusto ko pa, ang dami kong gusto sa kanta mo actually 'no.
uh, they were asking, uh, they were asking my mom,
<laughs> Thank you po, ayan.
And ito, um
but that was our
yung mga ano ba, yung naniniwala ka ba na minsan na normal sa atin na minsan nagtatanong tayo, natutulog ba ang
their first No, but sorry,
Opo, I think valid po yun na parang minsan naiinip tayo sa sagot ni Lord sa mga prayers natin na parang kukwestiyonin mo, "Lord, di ka naman nakikinig sa prayer ko."
like the which is the can then you can
I think human nature, valid po yun, hindi naman po mawawala. Pero, ah, ngayon pa lang po sabihin ko na po sa mga nakikinig, hindi po natutulog basta-basta or hindi tayo iniiwan ng Lord.
uh,
May inaantay lang siya sa atin.
Yes, correct. Oh, ito, bago ko tunguhin yung kantang Confession, ito, personal na tanong mula sa akin 'no, bilang, um, tagapangasiwa ng Kwentong Pilipino.
Our interview is
Noong ako'y nagpakita ng interes na ikaw ay maimbitahan dito sa Kwentong Pilipino, ano ang una mong naramdaman? Ano ang una mong naisip? At ano ang naging, ah, panuntunan mo para tanggapin ang imbitasyon?
one real problem for us.
I spent two years.
Siyempre po, nung una nakita kong mag-message kayo or mag-comment kayo sa aking post, parang natuwa po ako kasi, uy, may nakapansin po dun sa aking release, parang dun sa promo, promo post ko po.
I thought yeah,
Sabi ko, parang malimit po kasi yun mangyari.
no,
Kasi nga, hindi naman po ganun kalakihan yung following ko dun sa page. Tapos biglang may nag-comment po. So, masaya-masaya po ako. Pero pumasok din po yung kaba agad kasi hindi, ah, actually ako po, hindi po ako mahilig sa mga interviews kasi may pagka-introvert po ako.
Correct.
Nahi-, madali po akong mahiya. Pero yun yung parang malaking, ah, contradiction sa personality ko kasi, ah, bilang artist, gusto ko mag-share. So, syempre sa pag-share po ng music or ng creation mo, you have to promote it. Pero yung isang personality ko naman, <laughs> yun po yung mahiyain. So, medyo contradicting siya pero, ah, syempre hindi ko po palalagpasin yung pagkakataon na to kasi isa po itong malaking, ah, platform din para sa akin para makapag-share. And nagpapasalamat po ako sa inyo kasi kayo po ay, ah, napansin niyo po yung aking page at talagang nag-offer po ng inyong, ah, intention na mag-interview for this, ah, afternoon po.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat po.
Oo, kasi alam mo ako naniniwala ako na ang bawat kanta may kwento and bilang bilang Pilipino at tayo ay mahilig sa musika. Sa pamamagitan po 'no, kung i um, papayagan ng bawat indibidwal na naiimbitahan ko na ibahagi yung kwento ng bawat kwen bawat kanta na nalilikha at ipinaparinig sa publiko. O ito, pupuntahan na natin yung Confession. Tuwang-tuwa ako dito sa kantang ito. Ano saan ito umiikot at ano ang konsepto ng kantang ito?
Ah, ang Confession po ay isang kanta na nakaka-relate din naman ako kasi syempre parang may times na gusto po nating mag-confess ng ating mga nadarama. Pero ito po inspired dun sa aking dalawang kaibigan na very close po sa akin. So, kwento po nila ito na parang si Boy, parang nagbibiruan sila lagi ng kaibigan kong babae na parang crush, parang gusto niya, tapos hindi siya pinaniniwalaan.
Mm.
So parang dun sa kanta sabi niya, akin nang aaminin ang pagtingin sa iyo.
No, you just get what different translate.
Yung parang ini-establish niya na aamin na siya, wag isip, parang wag akalaing ako'y nagbibiro lamang, parang gano'n.
The supporting
Kasi parang dating kay kaibigan ko pong babae, lagi lang na biruan yun, na hindi totoo yung mga, ah, sinasabi ng kaibigan ko naman pong lalaki. So very fun song to write kasi na- na-witness ko po yung, ah, kulitan nila, yung mga crush moments nila nung college. Kaya, ah, isa po yan sa mga kanta na talagang, ah, favorite ko na
She swallowed
Hmm.
sasabihin ko na masaya ako na sinulat ko kasi na lagi kong naaalala yung magagandang memories nung college kasama yung dalawang kaibigan ko na yun.
then
Oo, saka yung kan- sa totoo lang, ah, yung kanta mong 'to is nakakabata. Nakaka na na
but
Opo.
na nararamdaman ko ulit yung aking kabataan 'no, bumabalik ako doon sa pag pagiging isang batang nakaramdam din 'no ng ganoong, um,
no, it's different. It will be the same as the U S.
<chuckles>
ah, paghanga dati.
I'm not joking. Even the rudeness of every
Um, T J ako mag maglalambing ako sa'yo 'no. Dito sa Kwentong Pilipino, pwede mo bang iparinig sa amin o kumanta ka noong bago mong kantang Secretly?
and compare it it would stop the throwing back
Secretly, ah, Acapella na po ano?
Yes, yes, ayan.
<laughs> Ah
Bago mo kantahin 'no, nais ko ipakilala po sa lahat ng nanonood ngayon sa Kwentong Pilipino na karangalan po natin dito na mapakinggan ng live ang kanyang pinakabagong kantang Secretly.
Ayan, so Secretly, ito po yung aking, ah, ah, fifth single from my debut album, ayan. So, bago ko kantahin gusto ko lamang pong i-share yung na na nabanggit niyo po kasi nung pinakinggan niyo po yung mga songs, sabi niyo parang nakakabata, nararamdaman mo yung mga dating experiences mo.
I know what to do with it.
Well, yun po yung goal ko talaga dun sa album na, ah, 'pag napakinggan po natin yung Secret Confession, mararamdaman natin o babalikan natin yung parang high school or college days natin na parang in love na in love at kilig-kilig ka.
He had a great
Kasi noong sa mga ganitong age po, eh, sabi nga nila parang, ah, sweldo na lang ang makakapagpakilig sa atin nung So, happy po akong marinig na parang nababalikan niyo.
some the name of Henry's grandmother in the house. In Hamlet,
So ayan, ah, pagbigyan ko po, kantahin ko po yung
Mm.
I knew someone told us.
chorus ng Secretly. So, ganito po yun, okey. Oh baby, will you feel the way I feel for you?
Part of the original from Spaniards that arrived in
Can't eat, can't sleep, don't know what to do.
mid eighteenth century.
I wanna see you smile, stay for a while, and I will love you secretly.
She was the head, her dad was the head of the Guardia Civil.
Yan, so yun po yung Secretly.
I know, famous person.
Maraming salamat, T J 'no.
<chuckles>